May sinabi ang Panginoon hinggil dito sa Isaiah forty-five twenty-one. Ang sabi niya ay ito, isangguni ninyo sa isa't isa at ihayag ang inyong usapin. Sino ang humula noon tungkol sa mga bagay na mangyayari? Hindi ba't ako ang Panginoon? Wala nang ibang Diyos, ako lang, ang Diyos na matuwid at tagapagligtas. Remember, yan ang words mismo ng Lord when it comes on this. So, ano yung dapat nating pakatandaan diyan? Well, may sinabi si Richard Dawkins na isang atheist tungkol dito. No? Sabi niya, I have found it an amusing strategy. Kasi meron siyang estratehiya, so to speak. When asked whether I am an atheist, to point out that the questioner is also an atheist when considering Zeus, Apollo, Amon-Ra, Mithras, Baal, Thor, Wotan, the Golden Calf, and the Flying Spaghetti Monster. I just go one god further. Parang sinasabi niya, oh, kung kami ay atheist, din kayo din ay atheist sa iba-ibang mga Diyos. Yun lang, naniniwala kayo sa isang Diyos. Pero may problema dito yung ganitong argumento. Remember, first and foremost, sa mga skeptic friends na natin na laging nag-assume na walang Diyos, tapos they are saying that God is evil or what. Actually, they are arguing against a certain caricature, not the true God of the Bible. Alam nyo kasi, itong estratehiya na, na sinabi ni Dawkins ay nag-highlight lamang sa, let's say, ignorance, so to speak. Why? Kasi the God of the Bible is not like what those deities na nabanggit. Hindi po siya tulad ni, ni Zeus. Hindi po siya tulad ni Amon-Ra, Baal, at iba pa. Isa pa, God is not a created being among other beings inside the universe. And even though mag-exist man sina Zeus at iba pa, they are inside the universe. The God of the Bible is outside of it. Isa pa, He is being itself and transcends the entire created order. Siya ang ultimate at sustaining cause ng lahat ng bagay. Kasama na yung mga anghel, tayong mga tao, at maging ang material world. Ang Diyos na ito ay maaari nating makilala. Kasi nga, ipinahayag niya ang kanyang sarili. The Book of Nature at ang Biblia. So, kung titingnan natin yung evidence concerning about it, lalo kung tatalakayin natin yung cosmological argument, teleological argument, moral argument, the argument for the uh, about sa miracles, the Bible, who Jesus is, His resurrection, Jesus being the only way, atin pong malalaman na itong Diyos na ito ay, tingnan nyo, malalaman natin, no? Siya ay self-existing, infinite, simple, siya ay, siya ay undivided in being, He is not made up of parts, siya ay immaterial, eh, sabi nga ng, ng John four twenty-four, God is a spirit. He is space, spaceless, timeless, what else? Omnipotent, Omnipresent, omniscient, hindi siya nagbabago, siya ay banal, He is personal, and triune. Kaya nga, eto, kung may mga tao na nagsasabi na hindi sila naniniwala na sa Diyos, ito ang yung magiging tanong ko ngayon. Anong klaseng Diyos ba ang sinasabi mo na hindi mo sinasampalatayanan? Ngayon, kung i-describe nila yan, eh, syempre sasabihin na lamang natin, well, hindi yan yung Diyos na sinasampalatayanan namin. Gusto mong malaman kung anong evidence. Kasi nga, ang Diyos na mismo ang nagpahayag, isangguni ninyo sa isa't isa at ihayag ang inyong usapin. So God Himself invites us para malaman kung ano-ano yung mga evidence o kung ano yung mga katibayan na nagpapatunay kung sino siya. So, sa mga kaibigan po na malamang ay nagsasaliksik pa rin, ini-invite tayo ng Panginoon. Ngayon, nasa sa atin yun kung mananam, kung tayo ba ay magsasaliksik para malaman natin kung anong totoo, o baka naman, mm, well, sa bagay, dalawa lang yan eh. Either as, as the time that you will examine those evidence, you will go on to trust in Jesus, or even though ma-, there are many evidence, and then you will say that there is no allegedly evidence, even though we have many evid-, evidence concerning on it. So, what do you think?